Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads, naa ta diri sa Davao International Airport, mao ni siya kani atubangan na to, mao ni siya ang Davao International Airport diri sa C P Garcia Highway, known as Diversion Road. Karon mga kabarkads, ato ni update ning kuan mga kabarkads, kining Santa Lucia Mall. Mao na dako kayo, welcome to Davao City, the drive through this way sa Jollibee. Mao ni atong i-update karon diri mga kabarkads. Diri kaning Santa Lucia Mall. Kani siya. Wala pa mo gani nag-announce mga kabarkads, wa pa sila ko na kanus-a gani siya mag-abli. Although sa external design nila mga kabarkads is human na. No, ready na ang kuan drive through nila. Naka-glass na. Nanay mga sign, mga signboard na butanganan, nanay pangalan na Santa Lucia Mall. Mao ni siya ang pag-abli na lang gyud ani mga kabarkads. Wala pa ta kabalo sa internal niyan dito mga kabarkads, sa sulod gyud niya na design ani. Basi next year mag-abli na ni siya kaning Santa Lucia Mall kayo. Human-human na gyud ni siya mga kabarkads. Diri sa sa gawas, human actually sa gawas, human na gyud sa gawas mga kabarkads. Ready na gyud siya diri sa gawas kaning Santa Lucia Mall. Kung tan-awon nimo, wala, human na diri sa gawas. Pati ang pintura, ang mga glass. Human na, makita na to diri sa sulod, siguro dili niyo makita na yung mga division na gipangbuhat sa sulod mismo sa mall. No, tapos nana ni siya supply mga kabarkads, kaya na may kuryente diri. Kanan. Well, re-, ready na gyud kay ni diri sa gawas mga kabarkads. Kung tan-awon nimo sa gawas, ready na gyud kayo ang mall. Nindot na kayo siya tanawon gyud. Na tuyo ko na to ang area.
No, karon is wala sila itrabaho ron diri sa mall, siguro kay holiday maron. Tapos gahapon is Christmas, Pasko, nag-celebrate. Ano siya? Wala, ready na gyud kay tanda kuno ni mga kabarkads. Ang pag-open na lang gyud ani kano sa mag-abli. Wala ta kabalo sa sulod ha, kanang mga escalator, ang iyang aircon. Kay kanang kaning mga division mga kabarkads is dili na na siya pang gwapuhon kayo kay ang kasagaran mo pagwapo ana ang magrenta sa sulod. Sila na yung magpagwapo. Marag ang kaning mall is box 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 lang nila ha. Ang ila lang ning ninduton is ang ilang grocery, ang ilang department store, pero on the rest is ang mga tenant na ang magpagwapo sa ilang ilang area. Ah, diri sa Santa Lucia Mall. Ah, ready ready na gyud ni mga kabarkads. Ang pag-announce na lang kano saan ni siya ablihan. Namol wa mo tay pangutan-an diri. Kay kaduha po nangutaan na ta guard diri. Katong ni update ta diri three years pa daw ni bago mo abli. Marag nagtukod og bagong building kung three years. Masig mali lang to si si, si guard na pagka-interpret kay tan-awon nimo diri mag hapit-hapit na gyud kay dako pa daw trabahoon sa sulod. Pero mas mas dako kung ang building trabahoon, kung mga internal decoration na lang dali na lang na siya. Kay easy na lang na sa mga kontraktor. Mao na yung basement parking area. Kanina ang parking ano niya mga kabarkad is sa uh, basement. No, na mao na yung basement parking area sa ilalom. Siguro yung parking area ri unsa kadako sa building is mao pod kadako ang iyang parking. Kaya kay dako-dako ni na building, nag nag-L man gud ni siya mga kabarkads, gikan dito sa highway nag-L ni siya. Tapos ang diri na side ilaha po ning yuta. Diri na pika siguro isa po ni siya ka parking area gyapon ni kung human ni diri is parking area gyapon ni siya diri sa likod. Kay dako-dako man po nilang yuta mga kabarkads, oh. Kani padulong na ni dito sa Purok otso sa Barangay Hall sa Komunal, pero part ni siya sa Komunal mga kabarkads. Na nag-construct diri mga kabarkads, oh. Gi-construct na kay tungod sa mall. Siguro kuan na pod ni mga commercial building po ni gitukod. Mao ni ilang yuta diri mga kabarkads, diri kutob sa mall. Kani mao ni ilang yuta diri kadako. Kani parkinganan siguro ni gyapon diri sa likod, except sa basement parking.
Oh, pati sa, sa likod mga kabarkads na po logo. Kay kung taga diri ka, pwede po ka moagi diri. Diri sa likod, oh, nasa, oh, agihanan. Oh, ready ready na gyud siya mga kabarkads, pati agihanan diri oh. Kita silip na to. Is ready na. Ang pagkuan na lang gyud ani, karon sa ni mag-abli. Mabibo na po ni diring lugar mga kabarkads kay mga kani ilaha daw din gyapon na subdivision mga kabarkads, kani Santa Lucia, kani Camilla, sa likod ang Camilla ani. Ako na kay nagtukod-tukod diri mga kabarkads oh. Mga food court, food, food park. Dahil tukuran na. Kung tanawon nimo diri, wala na, ready ready na. Pero wala na to na, na kuan mga unsa kadako sa sulod kay basta ang base sa ilang gipakita na kuan ani siya sinihan. Siguro ma, kaning diri na side mo ning sinihan siguro. Ang diri na side o kaning nay orange na color kani mao ni siya ang mall. Diri na side na na gani food park diri mga kabarkads ang gitukod na pod. Diri mga wala pa na kuan ang mall na nay food park diri na gitukod. Na uh, bibo na gyud ning lugar man, swerte ni mga subdivision diri kay naa na sila sariling mall diri. Kaning Santa Lucia. Ato lang ni gi-update mga kabarkads para ma-update pud mo. Basta yang sa gawas is ready ready humana ni sa gawas sa Santa Lucia Mall. Ready na sa gawas, ang sa sulod na lang ani. Kay wala pa mo in public, wala pa sila nag-announce na kanus agi ni sila mag-open. Kaning kon kay makita na to sa sulod is wala pa may mga display, mga more in division pa ang gipangbuhat diri sa sulod sa Santa Lucia Mall, mga division division pa, mga kisami na pay kisami na ginatrabaho nila. Ano siya na bali third floor din siya mga kabarkads diri na side kay makita man nato diri na third floor siya. one, two, three na. Mao ni siyang Jollibee. Mao ni ang Davao International Airport kaning atbang. Kung mo sulod mo og airport dito mo agi sa kilid sa ay aw, gawasanan dito dito dapita. Tapos diri diri mo sulod sa airport. Mao mao ni siya ang atbang sa Santa Lucia Mall.
No, nag-il ni siya mga kabarkads, paana padulong dito ilang mall. Mao itong gituyok dito sa Pikas. Siguro pawat-abuton lang nato ni mga kabarkads, i-update lang nato ni diri perminti. Kung mag-announce man gyud ni sila kung saan ni mag-abli gyud ang Santa Lucia Mall diri sa may C P Garcia Highway, known as Diversion Roads, atbang sa Davao International Airport. Siguro mga kabarkads, like and subscribe to my channel. And press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.